Yo, what's up, mga ka-idol? Tapos na tayong maligo, mga ka-idol. Siyempre, lagyan natin ito ng mantika, no? Gisahin muna tayo natin. Siyempre, huwag natin kalimutan ito, mga ka-idol. Ay, ito ba? Oh, ayun. May pangkuan tayo, pangharang sa ating mga mata, no? O baka sakaling tumalsik. Oh. Ayos, mga ka-idol. Babalik tayo, mga idol, ha. Babalik tayo pagkaluto nito. So yun, mga ka-idol. Ah, pag nagutom yan, hingi yan eh. Oh, humingi yan. Pag nagutom yan, lalapit yan sa akin, gumagay. Gumaganyan, ganyan ba? Ibig sabihin yun, nagutom siya. No? So tayo na lang muna. Sabay muna. Tayo lang. Sabay tayo. Kumain, mga kaidol.
Yo, what's up, mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan, mga ka-idol ko. Bali, maliligo tayo ngayon, mga ka-idol. Kasama natin si Okong, oh. Okong, Okong. <laughs> Woo, kanina man ay nagbungkal tayo ng lupa doon sa ating garden, mga ka-idol. Oh, kasama naman natin si Okong doon. Kaya pagkatapos nating magbungkal, nagkuha tayo ng kuan ba, kahoy. Nagkuha tayo ng kahoy. Pagkatapos natin kuha ng kahoy, meron pa ng tira, eh patuloy pa tayo doon. Pagkatapos nating maligo, no? Ay bale, pagkatapos nating maligo, eh magluluto tayo ng ating umagahan, no? Ulam ba, ulam? Tapos paliguon natin si Okong kay mabaho naman, no? Ako din, mabaho na din. Mabaho ng batutos ko eh. Oh, maligo to eh, si Okong, oh. Okong, Okong. Sasayaw to, mga idol. Oh, Okong, Okong. Okong, Okong, oh. Oh. Left, left, right, right, left, right, left, right, left, right. Turn around, turn around. <laughs> Aguray, turn around. Aguray. Oh, marunong yung sumayaw si Okong ay. Maligo kaming dalawa, no? Ligo tayo. Okay, okay. <laughs> Ligo ya, mga kaidol. Ligo natin kay mabaho naman si Okong ay. Mabaho naman si Okong ay. Kahit hindi ito sa atin aso, mga kaidol. Oh, nandito lang yan sa atin eh. Oh, <laughs> paliguin natin, no? Sabon tayo, sabon. Kay, para mabango ba? Ito yung ating sabon sa kanya kay para maalis yung kuan ba? Pagdamit yung ating sabon sa kanya, mga idol, para maalis yung mga marumi ba, no? Ayan. Oh. Okong. Mga kaidol. Ligo yan sa Okong eh. Pikit sa mata, pikit. Parang bata <laughs> na si Okong, mga kaidol. Oh, parang bata, mga kaidol, oh. Oh, mabait to, mga kaidol. Ay, ayaw mga kagat ba, sa ibang aso pa to. Kagatin tayo, no? Oh, Kong. Mabango ka na, Kong. Kaya ka lang. Dikit ka lang sa akin kay para hindi ka lamigin, no? Okay. Okong, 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 Okong. Ay, nakahilak. <laughs> Hilak na siya mga idol kay ginaw daw. Sanayin natin maligo mga idol, no? No? Mga idol. Shout out sa lahat ng kuan dyan, no? Sa lahat ng puppy love dyan. Oh, bigay nyo yung aso nyo sa akin kay alagaan natin. <laughs> Oh, bigyan nyo yung aso ha. Yung tulad nito ba, mabait. Bait to eh. Kaso lang pag natao to mga idol, eh, kwanto mga idol, huwag ka muna alis. Eh, malapit na tayo matapos. Malapit na tayo matapos. Malapit na tayo matapos lagi. Yan. Saglit na mga idol kay punasan pa mo to mga idol, no? No, balik tayo. Punasan natin, tara. Tapos na to kay iyak na mga idol, no? No, balik tayo mamaya, mamaya. Okong, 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 okong. Oh, dire. Oh, dire, dire. Okay, punasan mga ko. Oh. Ano na? Oh, ano ba? Okay. Okay na. Diyan ka lang. Lubog ha, lubog. So yun mga ka-idol, bali, kita-kits na lang tayo mamaya mga idol, pagkatapos natin maligo. Oh, yun. Sabayan nyo ako mga idol. Mamaya, kain tayo sa umagahan, no? Oh, kain mo tayo. Gutom man ako mga idol eh. Gutom ba? Bago tayo kumain, ligo muna tayo mga idol, no? Yun mga idol, kita-kits mamaya ha, sa kainan. So yun mga idol. So yun po mga ka-idol, tapos na tayong maligo mga ka-idol. Bali hindi na lang ako nag-on cam mga ka-idol. Yung binalatan yung ating, kuwan ba, yung naalala yung sinabi ko sa inyo, yung patula na binaksan mga ka-idol ba. So bali binigay pala ito ni kuan, ni Auntie Risa mga ka-idol. O binigay kay nanghingi man tayo. <laughs> Agor. Yung ano ko, nag-igib ako ng tubig sa balon, balon. Sa kanila yon mga ka-idol, yung balon ba. Tapos naligo kami tukoy yon. O yun mga ka-idol, bali binahagi ko lang sa inyo mga ka-idol, no. Ito yun mga ka-idol ba. Saka ay, ito muna yung pakita ko sa inyo. Ito, kuwanto sa amin, kinason mga, kumbaga tawagin sa amin mga kinason. Bali binigay din dito kay Lola. Yun, yung nag-ibot man tayo ng kamuting kahoy. Ito, binigyan tayo ng ganito. Anong tawag sa inyo to mga ka-idol? Sa amin dito, kuwan na yan, kinason. Pero may pangalan pa ito. Di ko alam kung anong pangalan niya. Basta seafood yan mga idol. Galing man sa dagat, no? Ito yung ating sangkap. Saka ito, yung kuan ba, tinakpan ko yung kuan, yung pangalan. Kumbaga tayo makapiret ba. Yan, yun yung kuan yan, flavor ng kuan yan, Lucky Me. Yun. Saka ito yung sinabi ko sa inyo, yung binaksan ba. Yan, masarap yan mga idol. Patula. Patulang binaksan. Bihira lang yan dito sa amin. Yun. Ayun. Ito na, ilagay na natin to. Kay malakas yung apoy natin. Kay gutom naman oy. Lakasan natin yung apoy natin mga kaidol. Oh, tapos siyempre, lagyan natin ito ng mantika, no. Gisahin muna tayo natin. Siyempre, wag natin kalimutan ito mga kaidol. Ay, ito ba? Oh, ayun, may pangkuan tayo, pangharang sa ating mga mata, no. Oh, baka sakaling tumalsik. Oh, di ba? Oh, may pangharang tayo. <laughs> Aguroy.
Woo! O bagay ba, mga idol? O bagay yan oh. O bagay yan ay. O, tara. Simulan na natin ay. Puro dalda naman ito si Idol Jeff ay. Buhos na natin to mga idol. Yan. Kunti lang kay marami naman tayo ng kuan. Marami na tayong mantika sa ating katawan, no? At buhos na natin to. Ay guroy, hindi pa pala mainit. Ah, okay lang yan. Iinit lang yan eh. Mabilis lang ito maluto kay hinihiwa-hiwa ko ng kuan ba? Ng pino mga idol. Bilis lang yung maluto to. Mikos-mikos natin para kumukulo-kulo-kulo siya ba. Yan. Pa-brownin siya natin mga idol, no? Brown ba? Ay, hindi na pala ito kailangan itong ating sunglass. Ay, kay hindi man tumatalsik, no? Hindi masyado mainit. O, tanggalin na lang natin to. Oh. <laughs> Woo! Mga idol. Oh, di ba? Oh, nakakita kayo ng kuan mga idol. Yung si kuan ba? Yung aktor si Coco Martin. <laughs> Ay, si Coco Martin mga idol. Pero yung nagsuot ng sunglass mga idol, Coco 'yon, Coco. Oh, hindi Martin. Kuko ng Agila. Agoy! <laughs> Kuko ng Agila lang pala mga idol. Hindi pala Coco Martin. <laughs> Mikos-mikos natin mga idol. Pa-brown-brown lang natin to. Bago natin ibuhos yung lahat ng kuan, yung patola ba? Hinihiwa natin. No? Bilisan natin to kay gutom na. Gutom na din si Okong. Ayan si Okong mga idol. Yan, naghintay lang eh. Tapos na yung maligo. Okay. Tapos yan, brown na mga idol. Buhos na natin to mga idol. To. Buhos natin. Okay. Ayos. At mikos-mikos natin. Mga insan ko dyan. Mikos-mikos. Agoy, against the light mga idol. No? Ganyan natin, adjust natin. Eh, may adjustment to yung ating kuan. Yung ating gamit na cellphone. Yun. Yun oh. Nadali din mga idol oh. Oh, hindi na against the light oh. Mikos-mikos natin. Yan. Pagkatapos nito mga idol, pag naluto na to mga idol, eh sabayin nyo ako mga idol, kay masarap ba yung ating kain mga idol? No? Yung ating kuan ba, yung ating ulam ba, masarap yung ulam natin. O siyempre, masarap yung kain natin kay masarap pa yung ulam natin. Pampasigla ng katawan to, no? Pagkatapos yan mga idol, ibuhos natin yung sangkap. Ito. Itong kuan ba, Lucky Me. Flavor yan. Lucky Me ba? Lucky Me beef yan. Tapos ito, yung ating kuan, buhos din natin to, sabay na. No? Tapos yan, lagyan natin to ng tubig mga kaidol, no? Lagyan natin ng tubig yan.
Nadali ko din yung kuan mga idol, yung adjust-adjust natin ba? No? Kuan ba dyan? Malinaw ba dyan tignan mga idol? Tapos, buhos natin yung tubig. Teka lang, babalik ako mga idol ha. Teka lang.
A few moments later.
So yun mga idol, bali, pag nabuhos natin yung tubig, eh, hintay na lang pong kaila ang butsi kiik ek. <laughs> Nabubulol na naman si Idol Jeff mga idol. Bali, hintayin na lang natin maluto, no? Pagkatapos maluto, ay ready to eat, ready to fight, ready to mukbang na tayo mga idol, no? So yun, sabay nyo ako mga idol, no? Sa ating umagahan, buhos ko na to. Okay. Ayos mga idol. Babalik tayo mga idol ha. Babalik tayo pagkaluto nito. So yun mga idol. So yun po mga ka-idol. Luto na po mga ka-idol. Tamang-tama mga ka-idol. Umuulan mga ka-idol. Ayun oh. Bumabagsak yung ulan. Bumabagsak sa ating bubong. Pumapatak. Kanta yan eh. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay ni Ka Jeff Mix Vlog. Agoroy. <laughs> Kain tayo sa lahat mga ka-idol. Kain po tayo mga ka-idol. Sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Kain po tayo mga idol. Sa lahat ng bago natin kaibigan dyan, nag-subscribe itong channel na ito. Kain po tayo sa lahat dyan mga ka-idol. Tamang-tama mga ka-idol, umuulan, may sabaw tayo, no? Oh, ito yung mga idol, oh. Oh, maraming salamat sa nagbigay nito mga idol. Si Auntie Risa, yun. Shoutout po kay Auntie Risa. Si Auntie Risa mga idol, ito ay galing to kay Noy Lino. Itong patola na binaksan. Tapos si Auntie Risa mga idol ay nagbibinta siya ng mga gulay. Kaya doon binabagsak ang mga gulay kay Auntie Risa. Siya ang kuwan ba? Pag may mga gulay na haharbisin, doon ba, doon. Yung nag-iigib tayo ng tubig, oh, sa kanila yung balon eh. Doon. Nanininda yun ng kuwan, ng iba't ibang mga gulay. Pag tabo ba, kung baga tabo, tawagin sa amin dito pag kunyari, Linggo, ganyan ba, Linggo. Maraming tao yan, di ba? Sa kuwan, palengke yon. Kain tayo mga kadol, oh. Oh, mainit-init pa yung sabaw natin mga idol. Oh, unang subo para sa inyong lahat yan mga idol. Sabayan niyo ako mga idol. Oh. Ah, suwabe mga kaidol. Suwabing-suwabe talaga yung gulay mga kaidol. Saka may kasama tayong seafoods. Shell ba, shell.
Ay, si Okong naman, nandito. Nandito sa ilalim. Pero nagtira ako mga idol. Binigyan ko mga idol, dalawa. Inubos lang ng yung kulay itim na aso ba? Suta yata niya niya. <laughs> Aguro. <laughs> Pero nagtira ako doon sa kaha. Pag nagutom yan, hingi yan eh. Oh, humingi yan. Pag nagutom yan, lalapit yan sa akin. Mga ganyan, ganyan ba? Ibig sabihin yun, nagutom siya. No? Tayo na lang muna. Sabay muna. Tayo lang. Sabay tayo. Kumain mga idol. Di ba? Sarap to. Kuha kayo plato dyan. Mga idol, sabay nyo ako mga idol. No? Mga idol, maraming salamat sa Poong Maykapal mga idol, no? Na may dumating na biyaya sa ating mga idol, no? Ito yun. Mga idol. Kamay tayo. Masarap man kamay eh. Yung laman niya ay maliliit lang mga idol. Ayan o. No? Maliliit lang, no? Pero masarap. Paano mga idol? Papalakas to ng kuwan ba? Ng calcium mga idol. Binibigyan tayo ng calcium nito, ng matibay na buto. Ito ba? Itong mga seafoods manasil, di ba? Pang calcium to mga idol. Kailangan din natin kumain ng ganito. No? Siyempre gulay din, no? No. Nagutom ka? Ulit? May tingin yung kuan natin dito mga kadol. Yung kasama ni Okong ba? Dalawa na naubos niya. Hindi man kinain ni Okong, nandito sa ilalim. Na, nandito sa ilalim. Baka hindi pa siya nagutom, no? May ginawa kasi yan, tulog mga idol. Umuulan kasi mga idol. Masarap kaya matulog pag umuulan, no? Biglang umulan ng malakas, bigla naman tumigil. Pero meron pang ambon.
No, mga ka-idol. Concentrate tayo sa kain mga ka-idol. Sarap ng ulam natin. Dito yung bagal. Dito lang. Ayan. <laughs> Lagyan ko ng kuan mga idol, kay butas man yung ating kuan. Ito ba, kita nyo. Nandito ba? Lagyan ko ng dahon ng saging kay butas man, no? Sayang yung sabaw, tumutulo. Balik kay Idol Tata pala to. Ano ba yung dinala ni Idol Tata ha? Yung hindi pa ako nakabalik ng pagbablog ng idol ba? Nilagyan niya to eh ng ulam. Punta siya dito. Oh. Dito kumain ba? Sabay na din kami kumain. Kay Idol Tata to ito. Yan, butas. Butas yung dito niya.
Sayang yung kanyang kuan, mga idol. Yung kanyang channel, no? Binigay lang sa kanyang bayaw. Yung bunso niyang kapatid ay may asawa na. Aba na ba? Babae yung bunso nila eh. Tapos, binigay niya sa kanyang bayaw. Yun. Hindi ko alam kung ina-uploadan pa ba niya yun, yung channel. Makita na din yun, mga idol. Makita yun. Pasado yun sa monetization, mga idol, sa YouTube. Gracias sa Diyos. Jesus sa lahat, mga idol. Pasado na yun, mga idol. Kuha na yun, partner na din yun sa YouTube, yung kanyang channel. Kasi, monetize na yun, mga idol. Dahil sa mga tulong nyo ba, mga idol ba? No? Meron, alam kong nandyan yung mga solid ni supporters ni Kuan, ni Idol Tata, no? Nood kayo dito, no? Eh, sayang. Sayang yung Kuan. Channel niya. Ay, hindi man sayang yun kay nandoon naman siya sa kabila. No? Okay lang binigay niya kay meron naman siya kuan, meron siyang matatanggap sa buwan ba kay doon siya sa kabila. Dalawang channel yun sa kabila eh. Yun. Mukbang din yung sa kabila, mga idol. Palagi siya nagmumukbang. Sila Idol Tata. Mga idol, tapos na rin kumain, mga idol. Sabaw na lang to. Bigyan natin to kay Kwan. Yung Kwan ba? Si Tukoy din na yung itim. Tapos, shoutout tayo. Bilisan na lang yung ating shoutout, mga idol, oh, para hindi na tayo haba. Mga idol, maraming salamat sa pagsabay niyo, mga idol, ha, sa pagpindot nitong ating content sa ating munting channel. No? Tamang-tama, mga idol, umulan, mga idol. Nagsabaw tayo. Gracias Jesus. Excuse me lang po, mga idol, ha. Teka lang, saglit lang, babalik tayo.
So yan, mga idol, shout out po sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan, sa lahat ng mga bago nating subscribers, sa bago nating kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga OFW nagtatrabaho sa iba't ibang bansa. Yun, shoutout po sa inyo dyan, mga idol. Ingat po tayo dyan palagi, mga ka-idol, kung saan man tayo naroroon sa sulok ng mundo. Yun. Mag-ingat po tayo palagi, mga idol, no? Naway sana gabayan po tayo ng ating Poong Maykapal, mga idol, no? Isama-sama niyan natin palagi dito sa ating puso't isipat, kaluluwa, mga idol, no? Pag may mga pagsubok, ay huwag natin kalimutan siya, mga idol. Pag dinaan tayo ng pagsubok, no? Pag hindi kaya yung pagsubok, hinto ko muna, tigil ka muna, isip ka muna ng makakabuti, kung anong makakabuti, no? Yun. Shoutout po, Ma'am Maripusang Asol, yun, shoutout po. Shoutout po, Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po, Sir Walter Two Feeds. Yon, shoutout po, Julius Santos, Cecilia Santos. Yon, shoutout dyan sa mga ka-idol ko dyan. Yon, shoutout po, idol. Teka lang, mga idol. Excuse me. Nabusog talaga ako, mga idol, eh. Sulit yung ating kain, mga idol. Pag kasama yung sabaw ba? Sabaw. Sabaw. Nana Ruby Chanel, yon, shoutout po, idol. Ana Banana, yon, shoutout po. Family G, yon, shoutout po. Leonard Davaro, yon, shoutout po, idol. Susan Mojica, yon, shoutout po, idol. Mark Haseldo, yon, shoutout po, idol. MG Eric, yon, shoutout po, idol. MG Eric Adventure, yon, shoutout po, idol. Rachel Rose 6683. Rachel o Rachel? Rachel Rios. Ay, serious noon. Ano ba <laughs> naman ito? Nabubulo na naman si Idol Jeff, mga idol. Rachel Rios 6683. Yon, shoutout po, idol, from 29 Alms, California, USA. I love you watching your vlog. You make me laugh. Keep up the good work. Sa shout out sa lahat ng mga solid kong supporters, mga ano, balik tayo, mga idol. Ito pala 'yon. Oh, ito, ito, ito. Ulitin natin, mga idol. Shout out to my nephews in Cagayan de Oro City. I am sorry you lost your mom. Condolence to all. Mom, mom to? MOM? Hindi, hindi man yung mom, mom ba to? O mom, mom. Mom? Your mom, condolence to all of you sending love. Yon, marami pong salamat, idol. Sino ba? Lang.
Si Idol Russell, yun. Russell, yun. Maraming salamat sa pagbati nyo mo po sa yung pumanaw ng iyong kaibigan ko, Idol ba? Kaya, tagal na yan mga idol, mga ilang 3 araw na yata lumipas yan. Maraming salamat. Ngayon ko lang nabasa to mga idol kasi tinignan ko yung one ba. Yung nakaraan nating upload. Kasi may magko-comment pa rin doon sa nakaraan nating upload. Kaya tinitignan ko. Yun. Patuloy tayo sa kuwan mga idol. Kay haba na tayo mga idol. Erickson Nacario Vlog. Yun, shoutout po idol. Joyce Benito Ice Bon Aquino from Isabela, Basilan. Yon, shoutout po idol. Shoutout po sa lahat ng taga Isabela, Basilan. Yon, shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Arnel Obregon. Yon, shoutout po idol. Cecilia Gordula from Maragondon, Cavite. Yon, shoutout po idol. Shoutout sa lahat ng mga taga Maragondon, Cavite. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga idol. Alger Gallardo 568. Yon, shoutout po idol. Rion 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 Gar Rio Rion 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 Ganbas. Yon, shoutout po idol. Bubulo sa Idol Jeep na naman idol. Hindi ko mabigkas ay. Alger Galardo. Yon, shoutout po idol. <clears throat> Tinlubong ako ng aking <clears throat> kuan mga idol ba? No, dito ba? <clears throat> Remarks Pakulanang sala ah? Remarks Pakulanang. Yon, shoutout po sa iyo idol. Marami pong salamat sa comment mo idol, no? Oh, ingat tayo palagi diyan, idol. Yon, God bless you po sa iyo idol. God bless you po. Yon, ingat po tayo palagi. Shoutout po sa iyo. Isabel Pax. Yon, shoutout po idol. Yans TV. Yon, shoutout po idol. Elizabeth Pindoshi. <coughs> Sorry po idol. <coughs> Excuse me po. Elizabeth Elizabeth. Ano ba naman ito? Ay, hindi ko mabigkas mga idol. Oh, ito yun mga idol. Yan. Okay. Yan, shoutout po idol. Elizabeth Pidosi. <laughs> Shoutout po idol, shoutout. Sorry po idol, hindi ko mabigkas mga idol eh. Oh, bigkasin natin to. Pag-aralan natin yung pagbigkas, no. Marlon Pilinio. Yon, shoutout po idol. Francis Martinete from ibang bansa. Yon, shoutout po idol. Ibang bansa na natin ilagay to ay. Kay yung flag niya nilagay doon. Kulay, kung di ako nagkamali, green, puti, saka pula, saka itim dito. Yon, yon. Ibang bansa na lang. Yon, shoutout po idol. Ronald Manuel. Maraming salamat idol ha sa comment mo po. Si Ronel Manuel ba? Marami pong salamat idol. Take care always dyan idol ha. Ingat po tayo. God bless you po. So yun mga idol. Marami pong salamat sa inyong lahat dyan mga idol. Sa lahat na nag-comment, sa lahat na nag-like, sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat ng mga bago nating subscriber, sa lahat ng nagsubaybay nitong channel ito. Marami pong salamat sa inyo po talaga po mga idol. Hindi ako nagmagsasawa sa inyo mga idol na Ulit-ulit akong magsasabi na maraming maraming pong salamat sa inyo po mga ka-idol, no? Ang dahil sa inyo, meron tayong subscriber, meron tayong taga-subaybay, meron tayong nagko-comment, nagla-like, nag-share sa ating video, hindi nag-skip ng ads. Dahil sa inyo mga idol, may pumapasok na dollar mga idol, no? Bali, balang araw, babahagi ko sa inyo mga idol, yung tinulong nyo, yung hindi pag-skip ng ating ads, yon, babahagi ko sa inyo sa reveal tayo kung magkano yung ating kinita, no, magkano yung ating kinita dahil sa hindi ninyo pag-skip ng ads mga idol, dahil sa tulong nyo mga idol, no? Marami pong salamat talaga po mga idol. Naway pagpalain po tayo ng ating Poong Maykapal mga idol, no? Huwag natin kalimutan dito mga idol, dito sa puso't isipan at ating kaluluwa. Bit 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 na natin yan. Dala-dala natin yan kung saan man tayo naroon, no? Kung saan man tayo naroon sa iba, yun, basta, yun mga idol, bit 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 natin yan, dala-dala natin yan. Yung ating amang makapangyarihan sa lahat mga idol, no? Marami pong salamat sa inyo mga idol. So, yun, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol, no? No? See you tomorrow. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye.